Hello everyone! Gutom ka na ba? Ayan na po, may mantika na tayo sa ating kawali. Automatic na tayo magluto. Yan po ay mainit na at ilagay na natin dyan yung ating hiniwa na bawang. Ayan po. So minamadali natin yung ating luto dahil gutom na gutom na yang kusinera nyo. So next na rin po natin dyan yung ating sibuyas. And gisa-gisa, mikos-mikos. Ayan. So surprise yung ating ulam for today's video. So panoorin nyo na lamang po at para po maintindihan nyo. Charot lang. So kung ayaw naman, idiwag. <laughs> O, diba? So next na rin po natin yung ating kamatis. Ayan po. O, diba? Ito po ay napakasimpleng luto lamang. Kaya hindi ko na pinapakita po sa inyo kung paano hiniwa yung ating sangkap. So ayan na nga po yung ating kangkong. O, diba? Alam nyo na yung ating ulam for today's video. Yan po yung head ng kangkong o yung stem ng kangkong na hiniwalay ko. Ayan, isama natin pagluto para marami yung ating kangkong. So ngayon alam nyo na kung ano yung ating lulutuin. O diba? Sabi ko sa inyo, simple lang po yung aming ulam for today's video. So binuhos ko lang dyan at mikos-mikos po ulit. Ayan. So ang oras po niyan ay magto 2 PM na. So wala pa kaming agahan, wala pa kaming tanghalian dahil na busy po talaga ako sa pagluluto ng turon. So next na rin po nating ilagay dyan ay yung ating pamintang pino. Ayan, o diba nananahimik si Vicar, nakalimutan niya kung anong ilalagay. Charot lang. So ayan na po, pamintang pino. At lagyan na rin po natin yan ng kaunting soy sauce, depende sa dami ng gulay. Yan po, binuhos ko lang ng paunti-unti. Yan po siguro ay mga 4 na kutsara. So next na rin po nating ilagay dyan yung kaunting vinegar. Ayan po, kaunti lang, yung katamtamang dami lang din. So tansya-tansya lang yung aking ginagawa dyan. Yan lang, yung luto na yan ay lutong bahay lang din naman po at ulam lang din namin. So kaya hindi ko na po siya tinakal. Ayan po. So lahat naman po kasi magdidepende sa dami ng ating lulutuin. So hindi ko lang po siya hinahalo dahil naglagay tayo ng vinegar. So next na rin po natin ilagay dyan yung ating Mama Sita's Oyster Sauce. 2 sachet lang po yung aking nilagay dyan at ibuhos natin yung 2 sachet. Yan po, para malasa naman po yung ating gulay.
At piniga-piga ko lang. Sayang kasi po yung dumikit sa plastic. Ayan. So, next na rin po nating ilagay dyan ay yung ating Magic Sarap. Ayan po. So, ibuhos natin dyan yung isang sachet na Magic Sarap. At hindi lang Magic Sarap yung pangpanimpla. Lagyan din natin ng kaunting asin para dagdag lasa na rin po. Kailangan pa rin sa ating katawan ang iodine. And then, halo-halo lang. Ayan. So, pinapakulo ko lang muna yung suka bago natin yan hinahalo. O, diba? So, ganun lang naman po kasimple yung ulam natin. Kaya hindi ko na po pinapakita sa inyo. At para malasa, haluan natin yan ng kaunting hipon. Ayan po yung last na hipon na binili kong 1 kilo na aming hinahalo-halo sa gulay. Masarap po kasi talaga guys yung hipon na ihalo sa gulay. Ayan. So yung 1 kilo, siguro mga 5 hati yung ginagawa ko doon para naman makakatipid tayo. So, ilalagay na rin po natin dyan yung dahon ng ating kangkong. O diba, sabi ko sa inyo, simpleng-simple lang po yung aming ulam, yung aming partner sa aming kanin. O diba, healthy ang kangkong. Kaya kung ito po ay inyong nagustuhan or kung may kangkong kayo dyan sa paligid nyo, harvest, harvest na at nang magluto na rin. Ayan po. So gisa-gisa, mikos-mikos, haluin lang natin ng maigi para maluto yung dahon ng kangkong. Madali, madali lang naman maluto yung dahon ng kangkong. O, diba? Ayan. Nahihirapan ng maghalo dahil sa dami ng gulay. Pero mamaya-maya yan, wala na. Parang isang pudyot na lang yung ating ulam. Ayan po. So, yan po yung niluto namin ay kasya lang sa aming tatlo. So, tatlo lang naman kaming kumakain dito sa bahay. Ayan. Diba? Nahalo ko na magic yarn. So, ayan na po. And of course, hindi pwedeng hindi po natin titikman yung sabaw. Ayan. So, kukuha lang po tayo ng kutsara para tikman natin yung sabaw ng ating adobo na kangkong. Hindi na po pala ako guys naglagay ng tubig dyan dahil yung kangkong ay matubig na. Di ba kita nyo may sabaw? So sabaw ng kangkong yan. So tikman lang po natin yung sabaw kung karapat dapat na po ba sa ating panglasa. Ayan. So okay na siya. At yan po ay malasang malasa na. So dahil okay na siya, ilipat na natin sa ating lagayan. Kumuha lang ako ng plato at yan po ay ilipat natin lahat sa ating plato para tayo ay makakain na. O, diba?
Ayan, masarap yan guys kahit ganyan lang yan kasimple. So sa mga mahilig sa kangkong, pwede niyong gayahin yung aking niluluto. Dati nga sa probinsya, sa lugar ko ay mahirap lang kami, kangkong nga lang, kamatis, sibuyas at soy sauce, suka, yun lang ang inihalo ko dyan. So ayan na nga po, handang-handa na at nakahanda na rin po yung aking mag-ama ng kanin dahil nga gutom na gutom na rin sila katulad ko. Dahil 2:00 na ng tanghali yan. So wala pa kaming agahan, walang tanghalian. O diba, memorize yung aming kain dahil sa sobrang busy namin. So ayan, nauna na nga po yung aking bunso dahil may bumili at ini-entertain pa ni CRV. Ayan yung aking bunso, kumain na yan ng agahan. Yung inaagahan niya ay yung spaghetti na niluto ko. So masaya na siya doon.
Wow, sarap, sarap.
Kaso yun nga lang, late yung aming tanghalian. Ayan. So ayan na po si CRV.
Malunggay, pampahaba ng buhay.
Bising-busy yan. Ayan. Kaya ayan yung purpose dyan kami kumakain dahil kapag may bumibili, malapit lang.
Kay Riley Bene. So, continue natin. Healthy at yummy siya guys. So, recommended na naman.
O di ba? Wala na naman si CRV dahil <laughs> may bumili. So ganun kami dyan kabisi guys. Ganun kami kabisi sa aming tindahan. So maraming salamat sa walang sawang suporta at pagmamahal. Makisabay na rin po ako sa kanila dahil ako'y gutom na gutom na rin. Ayan. So maraming salamat guys sa walang sawang suporta at pagmamahal.
Nel, kumakain si Biker D ng kangkong.
Bye-bye everyone!
Dili, malunggay.
Hindi malunggay, joke lang. Yun yung resulta ng kahapon kumain kami ng buong araw na isang <laughs> ano yun?
Spaghetti.
Spaghetti. Ngayon lang kami kakain ng kanin <laughs> at ulam. Isang kawali na spaghetti. Kaya gutom na gutom na. Ngayon, ay 2:00 na kami kakain ng agahan at tanghalian dahil sa kabisihan sa pagtuturo ni Vicarian. <laughs>
Isa, isa, isa.